Magbibihis lang ako. Papakita ko sa inyo ang malaki kong problema. Sa kahahantay ko ng aking monetization tools. Diyos ko, napabayaan ko na aking sarili. Nagmukha na tuloy itong kapre. Hindi ko alam paano ito gagawin. Humaba na siya ng ganito kahaba. <laughs> Pwede, pwede ko nang puyo din. Try natin ibuknay. Tigas pa naman. Napakapangit! Mukha akong may... Tapos lumalawit-lawit pa dito yung labis. Razor natin. Ay! Ba yan? Titirintasin ko muna. Mukha na siyang tikbalang. <laughs> Mukha ng tikbalang. Paano ba gagawin ko dito? Di ba pwedeng nakalugay? Lalakad ako na nakaganyan. Ah, ah, mahirap yata yun. Anong nangyari? Gusot-gusot pa. Trim natin. Shit, ang tigas. Ayaw talaban. Yun. Kailangan pala unti-unti. Ito kasing razor na to ay nabili lang sa TikTok. Trim-trim muna natin. Pupunta na lang pala ako sa parlor. Parang isang taon, kailangan na natin ibuknay. Buknay. Diyan ka muna.